Magandang araw, mga boss. Ganito ang pagkuha sa baril pag tinutukan ka sa ulo. Kailangan ng bawat galaw ay pag-ingatan, huwag basta-basta magmadali dahil isang putok lang, talagang wasak ang buhay natin. Kailangan ng bawat galaw ay pag-isipan talaga dahil pag nagkamali tayo, talagang goodbye. Yung paggalaw ng ulo, kailangan yung dahan-dahan para hindi mapansin ng holdaper na ano ang gawin natin. Ang paggalaw ng kamay natin ay dapat yung baril sa ulo natin na nakatutok ay nalilihis na siya. Nalilihis na siya sa ibang direksyon. Kung halimbawa man naputok niya sa iba, hindi na tumama sa atin, nakaiwas ng ulo natin sa baril. Pag nakaiwas na ang tutok ng baril sa direksyon ng ulo natin, doon na gawin natin, samantalahin natin ang pag-agaw sa baril. Marami pong salamat sa panonood. Huwag niyo pong kalimutan mag-like and follow sa ating channel. Hanggang sa muli, maraming salamat. Paalam.